Good morning mga boss. Inabot na tayo ng traffic. <laughs> Wala lang, bigla ko lang naisip na mag-camp eh. Kasi pag ano kanina, maganda panahon na. Mag-camp nga tayo. <laughs> Eto, biglaan. Kaya di ko rin alam kung saan ako pupunta. Pero malamang sa malamang sa Tanay. Pero hindi ko pa alam kung saan sa Tanay. Yan. <laughs> Bahala na kung saan tayo mapadpad. Siyempre, yung suot natin, napaka presko, napakaganda ng quality. Galing kay Boss Basti ng Club Moto Project. Thank you, Boss Basti, sa bigay mo. Solid to. Kaya katulad ko na si ano, sila Papa Ray. Parehas na kayo ng damit. <laughs> Di na ako nagdala ng jacket kasi nga wala na akong paglalagyan. Medyo bulky kasi yung jacket ko. Wala rin ako dalang pagkain. <laughs> Bahala na kung saan tayo mapadpad.
Masarap mabuhay sa mundo, tao lang ang magulo. Simple lang ang buhay, huwag pahirapan.
Sumabay lang sa agos, basta walang tinatapakan. Ito ang aking bahay, ito ang Mike Trip. Ikot sa Pinas, basta chill lang ang hanap.
Mapadagat man o ilog, laban lang.
Kung saan may saya, sige lang.
Ay, nakalimutan ko. Singit ako ng singit. May saddlebag nga pala ako. <laughs> Baka sumabit. Nakalimutan ko. Ayan na. Ramdam na natin ang traffic ngayon. Oo. Umalis ako sa bahay siguro ano, 7:45. Ano oras na ba? 8:32. Halos mag-isang oras na ako. Andito na ako sa ano. Anong lugar na ako? Matagal kong hindi nakakarating dito. Nakalimutan ko na to ah. Basta paakyat ng Marilaque, papunta ng Boso-Boso. Itong kalsada na to. Medyo traffic lang talaga. Eh no, daming tuk-tuk oh. Eh, Common transportation dito, public transportation na lugar na to. Kaya tuk-tuk. Hindi ko lang alam kung anong mga brand to kasi hindi ako familiar sa ano eh, sa mga model ng tuk-tuk eh. Pero minsan naiisip ko din, parang gusto ko rin i-try mag tuk-tuk kasi parang syempre hindi ganun kalaki yung sasakyan, may papasok mo sa mga area na hindi na papasok ng four wheels. Masarap din naman mag-moto camping kasi mas marami ka mapapasok. Kapag naka-single yung motor mo, nakamotor ka lang. Yun nga lang sa ano, pagka itong maraming gamit, yan tulad ko, ang daming gamit nito. Medyo hassle lang talaga. Pero okay lang naman, nakakagawa naman ng paraan. Pero try natin mag-tok-tok kasi para makapagsama tayo na mga gustong sumama, di ba? Sayang naman kasi pag loaded na yung gamit, tapos may angkas ka pa, napupwersa masyado yung motor. Ito, isa sa mga daan na nare-relax ako dahil sa bundok na yan. Ito, gusto-gusto ko itong daan na to. Hindi ko alam kung bakit. Nare-relax ako kasi ang lawak ng kalsada. Tapos ang ganda pa ng view. Kitang-kita may mga bundok. Yeah, nai-enjoy ko tong daan na to. Yeah, isa sa mga gusto ko talaga tong daanan na to. Yung hindi ko pa rin alam kung saan ako pupunta. <laughs> Saan kaya tayo pupunta kaya? Tanay, pero saan sa Tanay? Mag-explore na lang tayo. Wala, siyempre, balik na naman tayo kay Tokayo, kay Kuya Michael, dito sa Tampisawan. Pwede ba? Sa palad? <laughs> Hindi natin alam. Pero sana hindi tayo ulanin ngayon. Kasi sa lahat ng punta ko ng Tanay, never pa ako nakaranas ng buong maghapon. Buong maghapon, araw lang. Woo, sarap. Rock and roll. O kaya pakiramdam na naka-big bike, no? Nakapag-drive na ako, ano, pero maiksi lang kasi tinesting lang. Pero yung mismo maglo-long ride, naka-big bike. Ano kaya pakiramdam? Wala na yung kinakainan ko dito eh, oh, yung parisan. Diyan ako madalas kumakain eh. Gusto ko sana kumain. Ang iniisip ko, humihilab yung tiyan ko. Kaya ayoko pa naman uminom ng gamot kasi baka mamaya hindi naman hilab na ano to, di ba? <laughs> Uminom lang ako ng gamot sa wala.
Ang in fairness ah, kahit naman ako ng motor ko ngayon eh. Parang ang smooth-smooth ng takbo niya ngayon ah. Parang ano rin eh, parang namiss niya rin mag long ride. Actually, hindi naman long ride to, Tanay lang naman kasi to eh. Ilang oras lang. Aabutin lang tayo ng ilang oras. Siguro kakaikot, kakahanap ng spot. Pero yung long ride talaga na inaabot na dire-diretso ba, mga 3 to 4 hours, 5 hours. Wala pa, hindi pa ulit ako nakakapag ganun. Di ko alam eh, pero iba talaga yung pakiramdam pag nasa nature ka eh. Mga ganitong, kaya, mga ganito, ganito, mga ganyan. Iba yung connection sa akin eh. Talagang, alam mo yun, nare-relax ka. Wala ka pang ginagawa, nare-relax ka na. Oh, dahil talagang nature lover lang ako. Nature lover, no? Pero sa syudad nakatira. <laughs> Wala lang, ang sarap lang kasi sa pakiramdam. Nakakita ka ng mga ganyan kadami puno, mga bundok. Mamaya makakita tayo ng ano, ng ilog. Sana makapag-camp tayo sa ilog, yung raw camping. Tabing ilog tayo. Bango oh. Oh, may rambutan. Nagugutom ako eh. Gusto ko kumain eh. Ang dami ko nakikitang pares eh. Pero natatakot ako eh. Humihilab yung tiyan ko eh. <laughs> Hindi ko alam kung kakain ako eh. Mahirap na eh. Baka ako saan tayo abutin eh. The bomb has been planted. <laughs> Mahirap yun. <laughs> So, andito na tayo sa isa sa pinakasikat na tambayan ng mga riders sa Tanay, ang Manukan. Ayun oh, dami oh. <laughs> Sunday kasi eh. Pero never pa ako nakatambay dyan kahit kailan. Oo. Hindi ko alam bakit naging tambayan to. Ewan ko, eh, sila siguro nag-e-enjoy. Ako nag-e-enjoy sa camp. <laughs> Di ba kanya-kanya lang yan, walang pakialamanan. <laughs> Kaya dito na tayo, Santa Ines tayo. Ayaw gumana ng signal light ko. Bakit? Magkano po?
10 pesos po sir, per motor po. Sir.
May barya ka sa 100, boss?
Oh, meron sir.
Oo. Wala pa kasi yung barya.
Nay? Oo. Opo. Ingat sir.
Yan, thank you po. Salamat po.
So ayan, pagpapasok talaga kayo dito sa Santa Ines Road, may bayad talaga na 10 pesos dyan para sa environmental fee nila. Dito sa part na to talagang ano, kailangan maganda preno nyo dito kasi paano to, palusong talaga to eh. <clears throat> Pag di kondisyon ng preno <laughs> dito, yari ka. <laughs> Ilang beses na rin ako nakakabalik dito pero gusto ko kasing explore tong lugar na to eh. Kasi ilan-ilan lang na napupuntahan ko dyan, pabalik-balik lang. Pero gusto ko talaga makakita ng raw spot dito. Ay, wait lang, baka mawalan ako ng signal dito. Wait lang, wait lang, wait lang. Baka wala na signal yung cellphone natin. Naku, wala na nga signal. Oo nga, patay tayo dyan. Wala na. Siguro ano lang tayo dito, manananghalian lang tayo. Tapos uwi na rin tayo. Hindi tayo magpo-full camp ha. Kasi tinatansya ko rin yung ano, tinatansya ko rin yung panahon. Kasi kumakapal yung ulap, mukhang malakas na ulan ang paparating. Ano lang tayo, safety first lang muna. Sana all may back ride. <laughs> Wala tayong kasama ngayon eh. Ano tayo, lonely tayo ngayon, lonely. <laughs> Mukhang <clears throat> kumakati lalamunan ko ah. Ngayon na lang kasi ulit nakasinghot ng preskong hangin. <laughs> Nasanay na sa hangin ng ano, Metro Manila. Isa sa mga pinupuntahan ko talaga dito sa Tanay, syempre yung Tanawin. Talagang nare-relax ako dito. Iba yung connection pagdating sa akin eh. Nare-relax talaga ako pag nakakita ako ng mga puno, mga bundok, yan. Tapos isa sa pinaka-paborito ko dito sa Tanay is yung ilog. Sarap-sarap maligo dito sa ilog ng Tanay. Marami naman talagang ilog na masarap liguan. Pero dito, ito lang kasi yung pinaka-easiest access na malapit sa Metro Manila. Kaya kung makikita nyo, di ba, ang linaw ng tubig. Kahit kauulan lang, ayan, ang linaw na agad ng tubig.
Hindi ko na alam <laughs> kung anong lugar na to, pero may daan dito eh, oh. Tara, subukan natin. May maliit na river crossing lang naman eh. More, ha?
Diretso kayo, Koy? Diretso kayo?
May daan ba dyan, kuya?
Diretso.
Dead end na yan?
Kakamping ka ba, Koy?
Oo.
Masasuggest ko, may budget mo, Koy?
Hindi, raw camp ang ina. Oo, raw.
Raw sana ako.
<laughs>
Sayang. Meron dito, paalam ko sa Luwal.
Oo, may, oo.
Meron dyan, pasok ka saglit. Nakikita mo kuya yung ano na yan?
Oo.
Parang na sign na yan.
Dit et.
Saan? Ito.
Oo.
Nandiyan pa si kuya, yung gumagawa dyan.
Oo.
Tanong mo na lang kung pwede.
Ah, sige, sige, sige. Salamat, kuya. Salamat. Thank you.
Baka ano, sama ako next time.
Oh, pauwi ka na ba?
Pakain na ako eh. Wala akong mahanap na kanina. Umulan kasi.
Ah.
Dala yung ano. Dala yung tent.
Wala rin akong dalang tent eh. <laughs> Oo, nag-explore lang.
Dito ka lang ba? Kaya alam mo si Direk Gino?
Oo, Direk Gino.
Nagpapala ko, nakasama ka na sa kanila.
Hindi pa.
Papala ko sumama eh.
Meron yata sila ngayong Agis?
Sa ano?
Next week? Oo.
Akala ko dito kasi, sa may ano, nag-usap sila ako napansin mo. Nagbabalak sila sa Real.
Hmm.
Sama sana ako sa October. Kaso bigla sila nag-Benguet.
Ang layo nga eh. Hindi.
Ano ka, Koy? May ano ka ba? Nagbablog ka ba?
So, video-video pero hindi tayo vlogger. <laughs> Oo. <laughs> Meron, meron.
Naghahanap ako ng kasama talaga eh.
Oo, pwede naman. <laughs>
Note ko na lang muna.
Oo, ano lang yung pangalan ko, mismong account ko.
Ito pa, wait lang. Kailan masulat?
Ah. Yeah. Sige, papreno kuya.
<laughs>
<laughs> Op, op. Sa kabila kuya, sa kabila. Yeah, baka mapihit eh.
Iyaw. Ano to, beat?
Oo.
Ito kaganina, inano ko to. Inikot ko sa may river crossing ko sa may ano. Ano yun? Malapit sa Camp Awol.
Eh. Ah, Camp Awol, oo. Yun.
Sige, ha?
Ah, sige.
<laughs> Ingat ko kayo, mga.
Oo. Pag ano, jump ka kung may makita tayo dito.
Pwede rin, malapit lang eh.
Oo. Ano pangalan mo kuya?
Alberto na lang.
Oh, Michael, Michael po.
Sige po.
<laughs>
Meron dyan ah. Tanong na lang po kayo.
Ah, sige, sige, sige. Salamat sir. Pag may nakita ako, tawagin kita dyan. <laughs> Thank you, boss. Thank you. Salamat po. May nakilala tayo. Yan si Kuya Albert. Uy, Quadro Cantos. <laughs> Sarap. <laughs> Kaso di tayo pwede uminom eh. Mag-isa lang tayo. Walang ano. Wala tayong alalay. Ah, alalay. Hindi pala <laughs> alalay. Walang aalalay. Tsaka ano, hindi ko alam kung hanggang ngayon lang ba ako, hanggang bukas. Hindi ko pa alam eh. Tingnan natin. Explore, explore lang tayo. Oh, wala na. Dead end na pala to. Private na. Pero sarap na sana mag-camp dito oh.
Kuha lang tayong shots. Grabe itong daan na to ah. So hindi inaasahang pagkakataon. <laughs> Meron tayong nakilala. <laughs> Ayan. Member din ng Stokwa. Unexpected. <laughs> Ayun no, ayos na rito. Oh. Oo.
<laughs> Ano may nauna ako sa
<laughs> May nakilala tayo. <laughs> Nakita lang natin sa daan. Naawa ako, dinampot ko na. <laughs> Eh, tingnan kaya natin doon.
Nag-ano?
Yeah, may nakita akong ano, raw spot. As in raw na raw. Yan, dito tayo magka-camp ngayon. Di ba? Nagpaalam lang tayo sa isang lokal na dito lang muna ako mag-i-stay. Tingnan natin kung hanggang anong oras tayo abutin. Kung abutin tayo bukas, eh di bukas. Kung hindi, di hindi. <laughs> Ganun lang. Kakahanap ng raw camp. May nakita tayo. Hindi ko inaakala nasa GC din pala ng Stokwa. Ito si Papio. <laughs>
Pads po, isang galang tao rin na nakita lang si Boss Mike.
Wow. Oh. Naghahanap din ng raw camp.
Naghahanap po ako ng umaampon, tinanggap po ako ni Boss Mike.
<laughs> Ganun din ako, naghahanap ako na aampon sa akin. Eh, eksaktong nakita ko sa daan. Nakita ko kumakain. Ayun, napagtanungan ko. Eh di sabi ko pag ano, join na lang kami. Eh ngayon join na kami.
Sunod ako. Tamang desisyon naman ang ginawa namin.
Pack my bag, no plan inside. Chasing sunsets through the night. Highways hum a restless tune. Underneath the paper moon.
Run, run, run till the road runs out. Sing loud, loud, loud till the stars shout out. Where we go doesn't matter much. Feel the wind, feel the
May nakita ko mga ano eh, <laughs> mga batang maliligo. Pero pagtapos natin ano, pagtapos kong magluto tsaka kumain, aakyat din ako dito sa tulay na to, tapos tatalon din tayo. Boss Jason Galang, salamat. JG Printing, thank you, thank you. Ganito kaganda dito, di ba? Ang angas, di ba? Yan, oh. Oh. <laughs> Ito yung mga tropa nating magagaling tumalon. Okay, game, sige. <laughs> Oh. Woo! Taas nito. Eh. <laughs> Malalim ba? Malalim? Lagpas tao? Hindi. Lagpas tao? So ngayon lang natin masusubukan tong binili nating Orashare. Yeah, 100,000 ma.
May plastic pa sa taas, so halatang hindi nagagamit.
Oo, may plastic pa. Oh. Ngayon pa lang natin gagamitin. Fill na natin.
Ah.
Ah, sarap. 95%. Ah, 95%. Dahil lobat na ang ating mga gamit, kailangan na natin mag-charge.
<laughs> Sa akin.
Yan, okay na. Tapos mamaya yung cellphone naman, palobat na rin. Diba? Ang sarap ng raw camping. Ganto-ganto lang. Sa mga ano kasi, mga campsite na. Okay naman sa mga campsite. Pero pag sa raw camping kasi wala kang masyadong isipin. Ang iisipin mo lang talaga sa raw camping, yung safety mo. Kung safe ba magpumesto dito, wala bang mga goons ba? Mga hindi natin alam kung anong meron, di ba? So ayun, babalik tayo dito. Tapos subukan natin mag overnight. Kumuha kaya ako. Mi, gusto mo ba panghilod bago? Ito. <laughs> Bago panghilod, oh. <laughs> O, di ba? Mas malaki to, sakop na yung likod mo. <laughs> Medyo kulimlim. Mukhang nagbabadya ang ulan. Pero okay lang, medyo naka-impake na. Babalik ako dito. Siguro next week. Balik ako dito, tapos susubukan natin mag-overnight kasi pwede mag-ano dito eh, oh. Pwede maglagay ng tent. Yeah.
Pwede, maraming pwede lagyan ng tent kahit dito pwede eh. Pero parang daanan kasi ito eh. Oh. Yeah. Parang daanan siya. Pero wala naman, sa tinanong ko, wala naman na daw nadadaan dyan. <clears throat> Subukan natin sa susunod. Magsasama tayo ng ano, kasi sino yung makikidnap natin. <laughs> Ito kasi masarap sa iya, ano, isa sa pagka-camping, yung raw. <clears throat> Kasi pag raw, wala ka masyado, ano, wala ka masyado talaga. Ito kasi kanina wala naman sila, wala naman kami kasama dito. As in, ano lang, kami lang. Eh, so, ano yan eh, mga lokal yata dito. Dito rin yata kasi sila naliligo. Ay, maganda rin pala dito eh. <laughs> Nahiya ako bigla eh. <laughs> Parang oh, dumami tayo.
Sumama sa
Tsaka parang ano, parang mababaw nga. Baka sumayad.
Hinayang ka na. Maganda doon, oh. May ano, parang mga get lang ka.
Oo nga. Pero nakakatakot eh. <laughs> Baka higupin pababa eh.
Ganda ng view doon.
<laughs> O, diba? Ayun ang mga magaganda pag raw camping. Paalam lang kami sa lokal, tapos pumesto na kami dito. Actually, ano yun, tao sa barangay. Eh, pinayagan naman kami. Hindi ko na lang itanong nga kung pwede mag-overnight. Pero kahit pwede mag-overnight, hindi muna ako ano kasi hindi tayo handa sa overnight. Talagang bala ko lang maghanap ng raw camping para sa susunod, alam ko na yung pupuntahan ko. In-explore ko lang talaga to. Ngayon ko lang napuntahan talaga, as in. Sinuyod ko lang yung Santa Ines Road. Dire-diretso ko lang hanggang sa marating ko yung dulo. Dead end na, umikot ako, umakyat ako dun sa bundok. Ang tawag nila doon, side cut. Yun na hindi ko alam kung makakaakyat tayo dun mamaya kasi sobrang tarik doon tapos maputik. Kaya bahala na. <laughs> Tingnan natin. <laughs> Yeah. <laughs> Ito yung raw spot na nakita namin. Ilalim na ng tulay. All goods na all goods. Babalik kami dito. Kuys, thank you ha. Salamat, salamat. Ingat sa atin dalawa. <laughs> Ito na. <laughs> Rough road na, matarik pa. Sana kayanin. <laughs> Let's go, let's go, let's go! <laughs> Belo tayo kasi sa video hindi nyo na ano, hindi nyo nakikita pero matarik talaga, nakaganyan no. Mataas. Ayan tayo. Oo, buwelo tayo, buwelo.
Woo! Hindi, doon ka na sa dumaan sa dati. Hindi na ano mo. Mas malalim dito. So, yeah, grabe, grabe yung dinaanan, no? <laughs> Muntik na hindi makalusot. <laughs> Tingnan nyo nangyari sa motor ko, oh. Putik, putik na may konting motor. <laughs> Oh, grabe, oh. Adidas pa more. Okay lang yan. Sama yan sa biyahe. Let's go! So, ayun, matinding ano nga, <laughs> matinding adventure yung nangyari sa atin ngayon. Grabe, di ko inaasahan yun. Akala ko may stock up na ako dun sa putik. Pero buti kinaya naman. Buti na lang naka dual sport tayo. At syempre, sinamahan natin ng konting technique. <laughs> Kaya medyo nakalagpas-lagpas tayo. Ayan, ito, dito ako madalas sa Camp Marilaque tsaka sa Tampisawan. Kaya dyan tayo madalas. Yeah. So, kita-kits tayo sa susunod na mga video. Sana samahan nyo ulit ako at sana makasama kayo sa susunod sa camping mismo, hindi sa video. <laughs> Ingat mga papa!
Ito ang aking bahay, ito ang Mike Trip. Ikot sa Pinas, basta chill lang ang hanap.
Mapadagat man o ilog, laban lang.
Kung saan may saya, sige lang.
Oh.